Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Pastor Sunny Medina ng Jesus the Bread of Life.
I'm Sister Cherry Pie Medina. Mother po ako ng one of the interpreter, and I would like to invite everyone to please join and support the Sambang Pinoy Praise and Worship Concert.
I'm Charmaine Medina, one of the interpreter, Sambang Pinoy, and I would like to invite all my friends, my churchmates, and my titos and titas to please join and support our Sambang Pinoy Praise and Worship Concert on May 23 at 5 p.m. Hope to see you there, and God bless.
Aasahan po namin kayo. Okay? Magkita-kita po tayong lahat.
For God's
Sambang Pinoy Praise and Worship Concert.
Nagpapasalamat tayo at nagpupuri sa ating Panginoon sapagkat sa kauna-unahang pagkakataon, nagkasama-sama ang mga Kristiyano sa iba-ibang mga grupo at mga simbahan upang magkaroon ng original Filipino compositions na magtataas at magdadakila sa ating Panginoon. Sama-sama tayong ipagdiwang ang ating concert na ito sa Sambang Pinoy sa darating na May 23.
Aking gabay, ako pa rin sa'yo'y magpupuri. Ano man dumating at mangyari, pagkat ako pa rin sa'yo'y sasamba.